Okay, dito muna tayo sa lokal na mga kandidato ngayon na pag-uusapan natin tong Caloocan City na itong si Dale Along Malapitan. Ito yung sinusuportaan ng Iglesia ni Cristo. Bakit ko kamo na ginawan ko to ng reaction? Kasi itong si Malapitan kasi, ang kalaban nito ay itong si yung kritiko ni dating Pangulong Duterte, itong si Trillanes. At alam naman natin, pag suportado ka o i-endorse ka ng Iglesia ni Cristo, ay malaking bagay yun sa kahit sinong kandidato, kahit sino pang ano niyan, kandidato na medyo mahina-hina ka dito sa bandang mga survey-survey o sa mga suporta, pero pag na-endorse ka sa ano, suportahan ka ng Iglesia ni Cristo, ay malaking bagay yun. Kasi bihira pag sinuportahan ka ng INC, bihira sila na ikaw yung, halimbawa, ikaw yung kandidato, suportahan nila, bihira sila ganyan. Kasi pag once na ikaw ang kanilang suportaan, ang ibig sabihin niyan ay may tiwala yung mga INC sa kanilang susuportaan. Hindi yan basta-basta magtiwala sa mga taong na may mga ano, hindi magandang track record talaga sa pagkakandidato o sa kanyang pagkatao. Kaya itong INC ngayon ay in-endorse na nila itong si ano, Along Malapitan na kalaban nga nitong si Antonio Trillanes. Ayan ang ano sa Manila Bulletin, no? Ayan ang balita sa Manila Bulletin, sa post online nila yan. Kaya ito si ano, ito si Trillanes. Mayroon kasi ito siyang isang supporter, pero hindi siya supporter na nakatira sa Caloocan. Bali, sinusuportaan lang to niya kasi itong si Trillanes kasi, kapartido kasi to ni Isko Moreno at saka itong si ano, itong si Vico Sotto. Eh, ano to siya eh, Aksyon Demokratiko. Kaya itong si ano, ito yung may vlogger na taga Maynila. Di ko na pangalanan kasi maano lang to siya, masisikat lang to siya. Kumandidato rin to ng senador. Pero tagilid to sa kanyang kandidatura, hindi to siya mananalo. Kaya nainis din ko sa tao na to kasi dati to siya, Maki Duterte din to. Pero nung bandang huli na, puro na lang ito bibig nito, tinitira niya mga Duterte. Ano nakain nito ni ano, itong vlogger na to. Kaya di ko na to siya pinapanood dati. Ang kanyang ano ngayon, focus na lang siya kay itong sa tatlong kakandidatong mayor, itong mayor, kakandidato ng Caloocan, itong sa kay Isko Moreno at saka itong sa Pasig. At ito siya, nagsabi, nung nakaraang linggo, napanood ko yung video niya, di ko talaga, hindi ko naman talaga pinanood ng ano, dumaan lang. Tapos ang sabi niya ay dumikit na daw itong si Trillanes sa survey sa Caloocan. At mukhang may matatalo si Along Malapitan. Imposible na ang mga Malapitan, at alam ko naman ito magandang record din tong si ano, itong si Along Malapitan, maganda ang record dito sa pagiging mayor diyan sa Caloocan. Kaya yung ano niya, pinapalabas niya na maganda daw ang performance sa kampanya ni Trillanes. So anong magandang performance na ang dami kung nakikita dyan na sa taga Caloocan na inis kay Trillanes? Gawa nitong ginawa rin ni Trillanes kay dating Pangulong Duterte. Siya yan eh, yung sa ano, nagre-report sa ICC, siya yan. Sila yan ni Lima. Kaya kung napanood nyo <laughs> yung hearing dati doon sa Senado na halos paluin ng microphone nito ni dating Pangulong Duterte ito si Trillanes kasi inaasar niya yung matanda eh. Napakabastos kasi nito talaga. At ito na ngayon ang kanyang karma. Binalikan na siya ng karma. At ang INC hindi siya sinusuportaan kasi sabi ko nga itong INC kasi hindi to sila pwedeng susuporta sa mga kandidato may mga bad record, mga bad influence sa mga, siyempre religious group yan eh. At dito ako hanga sa itong INC kasi pagka once magsabi na suportaan nila yung kandidato na yan, vote ano yan sila eh. Block voting yan sila. Talagang lahat yan doon sila pupuntahan talaga nila yung mga kandidato kung sino yung ano sa pinuno, ano sila, buo ang suporta nila sa kandidato na kanilang susuportaan. At ito sa ngayon, si Trillanes, pag ikaw ay suportaan ng Iglesia ni Cristo, mag-isip ka na. Kasi ito religious group yan. Malaking religious group sa Pilipinas. Buong mundo to, mayroon to silang mga ano, mayroon silang mga miyembro sa buong mundo. Kaya mag-isip ka na, bakit ako, halimbawa lang Trillanes, ako to. Bakit ako di ko niya suportaan ng ano, ng INC? Kasi meron iba diyan, pagka ano talaga, talagang minimithi talaga, inano talaga nila yan. Gusto talaga nilang masuportaan ng INC kasi ano nga yan eh, buo ang suporta ng INC sa sino man na kandidato na gusto nilang suportaan. At kahit sino yan, malokal man yan, mga national, nagnanais talaga yan. At talagang hinahangad talaga nila, sana ako suportaan din ako ng INC. Talaga nililigawan yan, yung INC, na sana suportaan din. Kasi naalala ko rin dati itong El Shaddai, ganun din yun. Na talagang pupuntahan yan sa mga kandidato. Halos na mga lahat ng kandidato sa mga national halimbawa, pinupuntahan dati yung El Shaddai. Pero ang El Shaddai kasi ngayon, parang humina yata eh. Hindi ko, wala na, sa bagay. Di naman ako sa ano, di na ako sa nakapanood talaga ng mga ano ng El Shaddai kasi dati napanood ko yan eh. Na malakas talaga ang El Shaddai. Pagka kuha ka ng El Shaddai, malaking bagay yun. Talagang aangat yung ano mo, ang aangat talaga yung pagkakandidato mo. Kagaya itong INC ngayon, pagka ikaw sinuportaan ng INC, aangat talaga. Kahit, sabi ko nga, dito ka sa bandang ibaba, pag nahatak ka ng INC, magandang laban yan. Kasi ang INC, maraming, maraming miyembro. At ito yung nangyari ngayon kay Trillanes, na hindi siya sinuportahan ng INC, mas malaki talagang bagay. Kasi ang mga tao kasi, halimbawa, ikaw, INC ka, tapos ang mga tao, nakikita nila nga ito si Malapitan, sinuportahan ng INC, ay kahit hindi ka INC, makikita nila, ay, matino talaga to. Kasi Iglesia ni Cristo na mismo ang nagsuporta nitong kandidato na to. Kaya yung mga tao, mahatak din sa Iglesia ni Cristo na kasi nagtiwala to eh. Itong religious group na to, nagtiwala to dito sa kay Malapitan. So ang mga tao niyan, dito tayo. Kasi nagustuhan ng INC kasi ang programa nitong si Malapitan. Kaya ito yung dahilan na inano nila, sinuportaan nila yung pagka-mayor nitong sa Caloocan itong si Malapitan. At itong si Trillanes, wala namang ibang ginawa kasi to kung hindi paninira ng paninira. Sinisiraan niya si Pangulong Duterte, lahat ng mga pamilya Duterte, siya talaga ang ano nito, ang naninira kay Pulong, kay VP Sara, kay sa tatay nila, kasama ngayon si ano eh, si Honeylet eh, parang itinira din yan ni ano, si Kitty. Tinira din yan ni ano, ni Trillanes, walang pinipili yan kahit bata, tinatalo niya. Kaya ngayon, talo ka na sa yung nagbabalak ka pa lang na magiging mayor ka ng Caloocan, wala na to pag-asa. Eh, ito ay nag-isip na to siya, eh, wala na akong pag-asa dito. Matras ka na lang, Trillanes, kasi hindi ka na mananalo. INC na nag-ano niyan. Ang INC nga, pag ito yung nagsusuporta sa mga kandidato, mahahatak yung kahit hindi INC. Kasi yung mga tao nakikita yan eh, oh, pag
Hindi mo ba kayang humarap at humiram ng pera sa iyong mga kaibigan?
Sinusuportahan INC, dito tayo. Kasi ang mga Iglesia ni Cristo kasi, ang taas ng respeto yan sa mga tao. Ako, hindi ako Iglesia ni Cristo. Pero sa respeto, ang taas ng respeto ko sa mga tao na yan kasi tapat kasi. Mayroon silang organization na simbahan, di ba? Wala silang ano diyan sa kanilang simbahan. Basta ang kanila, ano lang yan, magpalaganap lang ng mga magandang balita. Kaya sabi ko, nagustuhan ko yung mga pamalakad ng INC. Eh, ayaw nila yung politika na sobrang politika. Nakikita natin yun noong nakaraang mga buwan na sumuporta sila doon sa ano, sa rally sa Luneta, yung peace rally. Kaya lang ano nangyari noon? Walang nangyari noon sa peace rally ngayon. Hanggang ngayon, ang Pilipinas nasisira pa rin at nasisira. Hindi sinunod nung administrasyon na to nga yung panawagan nila na suportaan namin tong peace rally na to. Yung rally, ay yung peace na to. Kaya magra-rally kami sa pamamagitan ng peace rally. Kaya itong mga kandidato ngayon, kung sino man ang suportaan ng Iglesia ni Cristo sa national, sana man lang mayroong masuportaan. At nakikita ko kanina yung si kandidatong si Rodante Marcoleta ay may ano, may meeting de avance sa Bulacan. So sana mabitbit din ni Marcoleta itong mga PDP Laban para maganda naman talaga ang laban kung mabitbit din sa INC itong mga ibang kandidato. At sana suportaan din. Ito naman si Marcoleta, sinusuportaan naman din talaga ito kay ni dating Pangulong Duterte. Ito talaga gusto na mananalo. So kasi nga ito, membro ng INC, kasi hanga kasi si dating Pangulong Duterte sa mga INC. Kasi nga hindi nga sila mga kurap. Iba yung iba sila magpamamalakad sa kanilang relihiyon. Kikita naman natin kung ano ang kanilang mga simbahan. Simbahan, kapilya nga tawag nila yan sa ibang simbahan yan, pero kapilya pa ba yan? I-compare na naman sa mga Katoliko na ang kapilya ang tawag ng kapilya. Hindi talagang kapilya tingnan, pero sa kanilang kapilya iba eh. Ang laking simbahan. Kaya ito ngayon, si Trillanes, bumalik na ang gaba ni Trillanes. Karma na. Wala nang tiwala ang INC kay Trillanes. Kaya Trillanes, check ka na lang.